Good afternoon, good afternoon po mga kalaki 2pm na po at eto na po ang mga 4-digit lucky numbers ng bawat bansa Kung meron po kayo hindi mabanggit ngayon po ah Sabihin nyo po sa akin, i-reply po natin na ano po Ayun po mga kalaki, malapit na pong mag-December Matatapos na po ngayon ating mga November Nako po, sana po isa kasama palad na masama-pasama sa listahan ng mga winners namin na ano po. Eto na po, ang 4-digit lucky numbers, Thailand 2126 Taiwan 7388 Malaysia 1479 Dubai 6431 Hong Kong 2387 Singapore 6163 China 1984 Texas 0935 Israel 4316 Las Vegas 2872 Alaska 9396 Saudi 1847 Japan 5651 Italy 3074 Germany 9399 Korea 2109 Greece 8011 Canada 4366 Mexico 1771 Australia 313 0 New Zealand, 5274 India, 6168 Philippines, 9932 9 Ayan po mga kalaki.